Mm. At kumusta rin yung pagpapagawa niyo ng bagong house?
Bagong house, okay naman po. Siyempre ano yung tinitirahan kasi namin ngayon, yung house ko pa nung hindi pa ako married. Lumalaki na yung family. So medyo kailangan na namin lumipat sa mas malaki lugar.
Balita ko mansion daw.
Hindi naman.
Oo nga, mansion.
Ate, sana nga mansion, di ba?
Parang building eh. Building ata, parang Beauty Derm building.
Uy, grabe!
Parang mall daw.
Parang mall eh.
Alam mo, sana nga talaga.
Oo, may basement, parking.
Pag pinang-ahead kayo, maliit lang po.
Ilang floors? Ilang floors? Five floors?
Wow! <laughs> Hindi po, ano lang po, 3 floors lang.
Ilang floors? With basement, ganun.
Wala pong basement.
Oo.
5 basement!
Miss Ray, may singit lang kay Miss Ray, sandali. Kasi si Rayver kanina nandito and then we asked Rayver tungkol sa plano nila man ni Julie. Nakakausap ka na ba na mag-isa ka sa magninang?
Ay, wala pa naman.
<laughs> We're andun ang support mo, of course.
Opo.
Oo.
O, di ba marunong ako magsikreto ngayon?
<laughs> At hopefully maging member na rin ng Beauty Derm din talaga si Julie. Ah, okay. Then, Jen, ano naman yung, syempre, hindi na, ang ganda yung
Jen, may
Ito, kinakabahan ako sa tanong.
preparation. Oo, hindi. Okay naman para madiretso na rin natin. So, yung support mo for Dennis din na, yun nga, hindi nakakalimutan ng ibang mga bashers yung doon sa na-hack na ano, ano sinasabi mo sa kanya?
Alam mo, honestly, Tito, nasa pictorial ako ng Beauty Derm noon.
Oo.
Sabi ko, ano nangyari? Sabi ko, yung management ko yung nagsabi sa akin. Sabi ko, imposibleng mangyari yan.
Oo.
Sabi ko, hindi si Dennis yan, hindi siya ganun.
Hindi siya ganon.
Sa tagal naming magkasama, sa tagal ng pagkakakilala ko sa kanya, hindi talaga siya ganun.
Oo. Oo.
Sabi ko na lang, advice ko na lang sa kanya, hirapan mo nga yung password mo.
<laughs>
Baka wala siya two-factor authentication.
Eh, baka alam nila ang birthday din kasi, di ba? <laughs> Pero,
Anong nakausap mo siya? Anong sabi niya?
Tumatawa lang. Wala naman siyang ano. Sabi niya, eh wala eh. Ganun talaga. Anong gagawin ko?
so
Pero ikaw nabother
So, hindi niya na
hindi naman siya,
ka?
nabawi yung account niya? Ano na?
Nabother ako dun sa mga sinabi nung hacker. Pero syempre, bilang hindi naman totoong siya yun, okay lang. Pinalampas na lang namin.
Nagbayad kayo? Nagbayad ba kayo sa hacker? Di ba usually ganun? Parang you
Para
Hindi ko na
have to
mabawi.
po alam yung proseso eh. Pero yung management, na-restore daw.
Na-restore naman na.
na-restore.
oo. Pero,
And may festival entry si Dennis. Ano yung support, gaano kalaki yung
Opo.
yung bones.
support na binibigay niyo?
I'm very happy. Ang tagal na nung hindi nag-ano eh, MMFF. So ngayon, gagawa siya ng isang proyekto under GMA. <clears throat> And excited ako dito dahil nabasa ko rin yung script. Napakaganda po. Maganda yung story. And deserve naman.
Oo, oo.
<laughs>
Oo naman, bagay na bagay sa kanya.
Opo.
At siyempre, you have your movie also.
Ay, opo. Yung All About My Wife po. Hindi pa po namin alam kung ano yung, kailan po talaga siya yung airing niya. Ay, airing niya. I'm sorry. Hindi po namin alam kung kailan yung release ng movie. Pero this year, definitely this year po yun.
What projects are you drawn to right now?
Yung movie, yung All About My Wife, under creation. And gumagawa rin po ako ng album ngayon under Star Music.
Star Music.
At so far yun pa lang po muna. Kasi sabi ko nga, kakatapos ko lang po ng soap first quarter this year.
Yes.
And gusto ko rin mag-focus sa aking maliit pa na baby. Yun nga, katulad ng sabi ko, hindi ko na-experience ito kay Jazz. So ngayon, ini-enjoy ko talaga.
Are you attending the gala?
Yes, abangan.
Jen, na-mention mo na rin, being a mom, ano yung mga nabago na sa'yo? Kasi nag-share ba si Ma'am Ray ng mga wisdom of being a mom?
Nagkukwentuhan kami ni Miss Ray, ni Ate Ray. At syempre, ang daming mga inspirational na talagang kwento na galing kay Ate. Nakaka-inspire na talagang magdire-diretso ang buhay. Kasi 'di ba, lahat tayo dumadaan sa mga problema, hardships, and mae-inspire ka na hindi talaga bumitaw.
Mhm.
Dahil maraming pwedeng mangyari sa buhay mo na magaganda. Hindi tayo mag-focus sa mga negative, hindi tayo mag-focus na porket nagka-problema ka, didibdibin mo na yan, at <clears throat> diyan ka na mag-focus. Kailangan natin mag-focus sa positivity at saka hindi tayo dapat nawawala ng pag-asa. So, nakaka-inspire si ate kasi talagang ang dami ring ups and downs, pero tingnan mo naman ngayon, di ba?
Yung
Ano yung parang similar na pinagdaanan niyo, yung halos pareho?
Handa na ba kayo, Jen?
Or
Nandito
Sa
magkaiba?
kami.
pagiging mother?
Isa yun, syempre, pareho kaming mommy.
At the same time, I think si Jennylyn Mercado, di ba, nag-start siya ng 17 years old hanggang ngayon, Jennylyn Mercado pa rin siya, A-lister siya. Siguro kaya nandito siya ngayon sa industriyang to dahil nga nakita niya naman napaka-humble, napakasimple lang na tao. I think yun, parang sa akin din, ang dami nang dumating ng mga skincare companies dyan, pero nandyan pa rin sumusuporta sa amin at nandito pa rin kami 15 years na sa industry.
Madadagdagan pa ba ang endorser?
Yes, Tito.
Abangan pa namin si Dennis.
Dalawa pang A-listers.
Naku!
Dennis Trillo daw po.
Male or female?
<laughs>
May sabi, oh, Dennis Trillo daw po.